Hello guys, ngayong araw ay tayo ay magluluto ng sitaw. At hindi ko sukat akalain na ganito pala ito kasarap. So samahan nyo ako sa video ito at ituturo ko kung paano ito niluluto. Bali may sitaw tayo dito. Ang gagawin natin ay hihiwain lang natin ng ganito kalalaki. Yan, hindi siya pareho sa adobong sitaw. Yan, mas maliit to. Bali, pag nahiwa na natin, ilalagay natin sa may asin na tubig. Tapos maghiwa tayo ng bell pepper. Tapos yung ating bawang. Tapos yung ating sahog na pork liempo. Tapos ang gagawin natin, i-blanch lang natin yung ating hiniwang sitaw. Yan, ang kahit mga 1 minute lang. Yan, ganyan lang siya. Pag okay na, pwede na natin hanguin. Yan, hanguin na natin guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe guys, pasubscribe naman sa ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload pa natin mga video. Alright? Bale, sunod natin gawin, igigisa natin yung ating sahog na pork belly. Tapos maglalagay tayo ng paminta dito. Pag mag light brown na at nagmamantika na, so pwede na natin ilagay yung ating bawang. Tapos sunod natin yung ating sibuyas. Yan, medyo i-toasted lang natin yung paggisa natin para lalabas yung kanyang aroma. Maglalagay tayo ng laurel. Tapos soy sauce. Tapos maglalagay ako ng kaunting vinegar. Tapos yung ating brown sugar. At pwede na natin ilagay yung ating na-blanch na sitaw. Tapos ilagay na natin yung ating bell pepper. Tapos haluin lang natin guys. Ayan, ganyan lang. Bali maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Yan, subukan nyo to guys. Mabilis lang ito lutuin. Pero masarap pala pag ganitong luto sa sitaw. Yan, maglagay ako ng kaunting tubig, tapos timplahan ng asin, tapos seasoning.
Ayan, at haluin lang natin guys. Mas masarap yung sitaw guys dahil na-blanch naman siya. Mas masarap pag hindi masyadong overcook. Ayan, mas malutong. Saka mas masarap. At ito na guys yung ating recipe ngayong araw. Yung ating sitaw. Okay, plating na tayo. Ayan, subukan nyo ito guys. Masarap to. Parang adobo rin siya pero kakaibang lasa pag ganitong style ng pagluto natin sa sitaw. Okay? Thank you and bye-bye.